Sa mga bossing kapadyak, kumusta na kayo dyan? Kumusta na inyong mga bike? Titignan lang natin yung panahon ngayon kasi alas 5 na pero napakataas pa rin ng araw, parang alas 2 pa lang. Andun pa lang yung ano kasi pag banda rito yung <clears throat> araw is alas 12, pag nandun banda is alas 2. Papakita ko muna yung araw sa inyo kasi kakaiba yung panahon ngayon ano. Papakita ko muna yung araw sa inyo kung saan. Tara. Ayan. So, yung araw, ayan, nakikita niyo ba? Ayan yung araw. Ayan. Andyan siya. Hindi ko maano eh. Andyan yung araw ngayon. Yan yung araw. So, yan o. Kung mapapansin nyo, napakataas pa ng araw. Ano? Yan. Napakataas pa ng araw. Parang 2:30 pa lang. Ayan o. Tingnan nyo yung oras dito sa <clears throat> cellphone ng misis ko. Ayan o. 4 ano pa lang oh. 4:21 na. So kalimitan yung mga 4:21 na ganito. Hindi ano eh. Medyo hindi na ganyan kainit ngayon. 4:21 Wednesday, August 20. <clears throat> So yun lang ang napapansin ko ngayon sa panahon natin. Dati nung mga kabataan namin eh, hindi pa ganyan ang panahon. Kumbaga pag 4:21 na or mga mag-alas 5 na is medyo hindi na sobrang tirik yung araw tulad nito. Ayan o, makikita nyo. Tirik na tirik pa rin yung araw. Ayun o. August 20 po ngayon ha. 4:21. So mag-alas 5 na rin yan. Napakataas pa rin ang araw kung mapapansin nyo. Ayan o. Oh, napakataas pa. Sobrang init. Dapat yung mga ganyang, ayun o, mapapansin nyo dito sa sinag ng ano sa lupa namin. Oh, sinag sa damit ng anak ko is maano pa siya. Ayan o. Sinag pa siya. Ayan o, hanggang doon. Ayan o, hanggang dyan umabot yung tindi ng sikat ng araw. Ayan. Oh, napakataas pa ng araw pero mag-alas 5 na, 4:21. So check din natin uli yung time. Time check. Ayan, 4:22. 4:22.
<clears throat> So, yan yung panahon ngayon, ano, nakakamangha and nakakapagtaka yung panahon ngayon. Ayan, ano, napakataas. Pero 4:21 na. So mamaya check natin kung mga alas 5 kung tirik pa yung araw, hindi pa o hindi na. So tignan muna natin yung ano natin dito. Update sa ano natin sa Yamaha RS 100 is ayan. Medyo malinis na. Yung mga kalawang na lang ang iano natin dyan kasi ito re-repaint, repaint. Tapos yung chassis niya, re-repaint natin. Ito yung makina niya, yung cover ng makina niya, medyo malinis na. Inano ko lang ng sabon yan. So later <clears throat> ibabike wash natin to o car wash para makita o para malaman nyo kung ano yung pinalinis ko rito. Nawala yung mga mantsa niya rito. Yan, medyo malinis na. <clears throat> So dito, nilinis ko na rin. Yan, medyo puti na yung ano niya rito, drum brake niya. So tinesting ko lang linisin ng may sabon. So update ulit natin to kung papatakbuhin natin o kung may pagbabago. So nandito naman yung, while nandito naman yung ano natin, ating single na motor, si Honda Supremo 2024. Ang model pala nito is 2024. Yan, si TMX Supremo 150, Honda TMX Supremo 160 2024. So ito na po yung ating top box update sa top box. Okay naman. Matibay. H&J Moto Cover. So yan po yung ating Honda TMX Supremo 160, 150. Nilagyan ko ng bike bag dito para easy access sa ating cellphone. Hindi nakabulsa, baka malaglag. <clears throat> Para malagyan ng cellphone or coin purse. Pero pag alis kayo, may bibilhin kayo sa ibang lugar, huwag niyong kakalimutan na dalhin ang inyong pitaka at cellphone dyan sa bike bag na yan. So mamaya update natin yung araw kung saan na banda kasi tirik na tirik pa rin. Time check, 4:26. Mamaya balikan natin to mga alas 5 kung tirik na tirik pa rin ang araw. So dito pa rin tayo mga bossing kapadyak, alas 5 pasado na, 5:08 na yata. So time check natin mamaya sa cellphone ng asawa ko. So mataas pa rin yung araw. Ayan, mataas pa rin yung araw mga boss. Dito ako sa labas para makita nyo naman yung ibang ano niya. Ayan, angles. Ayan. So tignan natin yung sa cellphone ng asawa ko kung okay nga. So napakataas pa rin ng araw mga boss. So yun lang ano mga bossing kapadyak, at naipakita ko naman ang update natin sa RS 100 and kay Honda TMX Supremo. So meron kayo importante mga bossing kapadyak is ride safe and God bless us all.